Mga kapatid, ay dito tayo ngayon sa mga nakasulat at pinaniniwalaan, bagkus naman ay kasinungalingan, nandiyan sa Biblia. Babasahin natin sa Hebrews 9 verse 27. And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Tagalog, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay paghuhukom, ang paghuhukom. Nang ibig sabihin, isang bisis ka lang mamatay, ha? At pagkatapos nito ay ang araw ng paghuhukom. Isang bisis lang mamatay ang tao. Hindi dalawa, hindi tatlo, apat. Pero kung totoo yan, tingnan natin yung pagkamatay ni Jesucristo. Ha? May nangan taong nabuhay muli. Matthew 27 verse 52 to 53. And the graves were open, and many bodies of the saints were sleep arose. At nangabuksan ang mga libingan at maraming katawan ng mga banal na nangakatulog ay nangagbangon. 53. And it came out of the graves after his resurrection and went into the holy city and appeared unto many. At paglabas sa Tagalog, at paglabas ng mga sa mga libingan, pagkatapos na siya'y mabuhay na maguli, ay nagpasok sila, nagsipasok sila sa bayang banal at nangagpakita sa marami. Tanong, dahil ang tao isang bisis lang mamatay, saan yung mga tao na yan? Yung namatay na sila at nabuhay, ano na ngayon? Mamatay naman din sila muli? Totoo bang sinasabi sa Biblia na ang kamatayan ay isang bisis lamang? Eh saan na yon? Dahil hindi yon sila mamatay sa edad, hindi yon sila mamatay sa dilubyo, hindi yon sila mamatay sa lindol, dahil sabi ng Biblia, isang bisis lang mamatay. At ang tanong, nasaan na sila ngayon? <laughs> Nasaan na sila? Isip-isip, totoo o kasinungalingan ang nasulat?